Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, loose firearms sa Paglat, Maguindanao del Sur, isinuko sa AFP.
Arestadong Russian vlogger ipinresenta ng DILG.
Barko ng China sa Zambales naitaboy ng PCG.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa pagtutok ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa kampanya laban sa iligal na armas, pinamunuan ni Colonel Ronel Manalo, Acting Commander ng 1st Mechanized Infantry Brigade, ang formal na pagsosurrender ng mga ito noong isang linggo. Naganap ang turnover ceremony sa training center sa Barangay Poblacion, Paglat at dinaluhan ng LGU, PNP, AFP at mga kinatawan mula sa iba pang ahensya. Ang hakbang na ito ay isang mahalagang bahagi ng pagsuporta sa disarmament at seguridad na nag-aambag sa pagpapababa ng mga banta sa armas at pagpapalakas ng kaayusan sa rehiyon. Ang 1st Mechanized Brigade ay patuloy sa kanilang misyon na magpatupad ng mga hakbang sa seguridad at magtaguyod ng mga inisyatibo para sa kapayapaan sa kanilang nasasakupan.
Sa isang press conference kaninang Lunes ng umaga, April 7, ipinakilala ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Juanito Victor Remulla ang inarestong Russian-American vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy na naging kontrobersyal matapos ang mga video na makikita siya na nanghihiya at nanggugulo ng mga Filipino sa pampublikong lugar. Sa pahayag ni Secretary Remulla, hindi siya ide-deport, mananagot siya sa batas dito sa Pilipinas. Ayon sa mga otoridad, nakatakdang harapin ni Zdorovetskiy ang posibleng kaso matapos ang pagkalat ng mga video na nagpapakita ng kanyang mga kaguluhan at nakaka-offend na mga stunt laban sa mga hindi inaasahang Filipino. Nasa kustodiya ng Bureau of Immigration ang banyaga bilang undesirable alien. Binigyang diin ng mga opisyal na ito ay isang paalala na hindi ligtas ang mga banyaga sa batas at sila'y pananagutin kapag nilabag nila ang karapatan ng mga Filipino.
Matagumpay na naitaboy ng Philippine Coast Guard o PCG ang barko ng China Coast Guard o CCG sa paglapit nito sa karagatang malapit sa Zambales. Ayon sa PCG, tinangkapang banggain ng CCG Vessel 3302 ang BRP Cabra na isang malinaw na paglabag sa Convention on International Regulations for Preventing Collisions at Sea. Sa kabila nito, hindi nagpatinag ang barko ng Pilipinas hanggang sa mapalayo ang barko ng China. Bago nito ay makailang beses pang nagsagawa ng radio challenge ang PCG sa Chinese ship dahil sa illegal na pagpapatrolya. Huling namataan ng CCG ship 92 to 96 nautical miles ang layo sa Capones Island.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.